Buti pa, matulog. Matulog. Dito, matulog. Hello, tulog tayo. Ay, nako. Ganun lang. Matulog. <laughs> twenty-nine thirty. New Year na. Bagong taon na. Magbili na ng mga prutas. Pag mayaman, bawat isang prutas, trese. Bilog ang mundo. Kailangan puro bilog. Pag mahirap, bawat isang prutas na bilog, isa lang. Basta trese. Trese. Sobra sa buong isang taon. Trese. Diba? Bilog na mga prutas. Trese. Kahit tag-isa lang. Basta mayroon kanyang pagbasalyo ng hating gabi mga prutas. Pampaswerte yon. Para yung grasya, sobra-sobra sa isang taon. twelve months, kailangan thirteen months. <laughs> Bonus, thirteen months. Diba?